Hi guys! Welcome to my channel. Ito nga pala ang biyahe ni Dennis sa Europe. O guys, kung napansin nyo, hindi na ako pumapasok dun sa dati kong company, di ba? Lumipat na ako ng ibang company. Ngayon guys, iniwan ko na ang Glue. Ayan. Shoutout sa iyo, Mateus Marchin. Yan, shoutout sa iyo, sa inyong dalawa at sa mga nakasama ko sa Glue. Yan. Oh guys, siguro naman nakita nyo at napanood nyo naman yung vlog ko na live. Nag-live ako nung unang araw ko dun sa napasukan ko. Nagkakalkal tayo ng lupa, nagpapala, di ba? Ayun. Ngayon guys, siguro nakapasok din ako ng 4 na araw dun. Na-experience ko, sumakit ng katawan ko kasi <laughs> hindi na tayo sanay sa ganon. At kararating lang din natin ng Poland. Ayun guys, ngayon lumipat ako ng trabaho. Sabi ko, nagpo-forklift ako, may lisensya ako. Eh, maraming operator ng forklift kaya hindi tayo maka-extra. Ngayon, sinabi ko, sanay din ako magmekaniko. Ayun, doon ako napunta sa mekaniko. Kaya ngayon guys, ako'y napunta sa mekaniko. Nagmekaniko ako para makaiwas ako dun sa <laughs> nagpapala. Okay lang naman magpala. Eh, dati rin naman ako nagpapala noon. Kaya lang, sa ngayon, pass muna tayo dyan. Kasi, alam mo na, medyo nagiging may edad na tayo. <laughs> Ayun. Kaya, yun guys, lumipat ako sa pagmimekaniko. Ngayon, kinuha ko at natanggap naman ako doon. Nagsimula ako doon. Siguro, nakapasok din ako ng isang linggo sa kanila. Nag-ayos ako na, sinubukan nila akong mag-ayos ng forklift. Unang saba ko doon sa pagmimekaniko, nag-forklift. Forklift ang hinawakan ko na gawin. Nagawa ko naman siya, okay naman. Tinesting, okay naman. Nagawa ko siya. At marami pang iba kaming nagawa naman na okay naman. Yun. Tapos guys, ito na nga.
Mag-iisang linggo ko sana sa kanila sa Lunes bukas dahil ngayon ay linggo. Nung Sabado, hindi ako pumasok sa pagiging mekaniko kasi guys, napunta ako dito sa Germany ngayon. Ayan, nandito ako sa Germany ngayon kasi dito ako pinadala ng boss ko. Hindi lang naman ako, marami din kami, mga siguro mga nandito ngayon, mga 7 na siguro kami o 6 na Pilipino na nandito ngayon sa Germany sa base ng US Army o Germany. Magkakasama kasi. Ayan, nandito ako ngayon. Dito kami pinadala. Bumiyahe ko nung Sabado. Eh ngayon, dire-diretso ang biyahe ko. Walang pahinga, walang tulog. Eh may tulog naman, dip lang siguro. Yan. Kaya ngayon, nag-vlog ako galing pa sa biyahe ngayon. Ayan, ngayon guys, dumating kami sa base ng military base. Ayan. Siguro sa susunod ko na ng vlog, eh, tingnan natin kung maka-video tayo doon kahit konti. Alam ko bawal pero subukan lang natin. Ayan. Dahil puyat ako at yung dalawang kasama ko, nakasabay ko, sila ang pumasok na ngayon. Eh, pwede naman ako pumasok kung kaya ko pa. Eh, siguro sabi ko, pahinga muna kasi nga, biyahe. Ang biyahe namin, kung di ako nagkakamali, nasa 13 to 14. Hindi ko na nabilang eh. Ang ano eh, pagod eh. Yun, dire-diretso ako nun. Poland, Slupsk to Germany. Hindi ko alam kung anong lugar to. Kung alam ko, Frankfurt. Basta yun. <laughs> Nautal ako. Ayun. Ngayon guys, dahil puyat ako, andito ako ngayon sa hotel. Ayan. Ito yung CR. Guys, di pa pala ito nalilinis kasi kaya check out lang ng unang nag-check-in dito sa hotel na to. Ayan. Tatlo kami. Tatlo kami bumiyahe. Ngayon, tatlo kami magkakasama dito sa kwarto. Itong higaan na to guys, nakita nyo na, pandalawahan, di ba? Sa akin lang yan. <laughs> Solo ko lang yan. Akin yan. Tapos yung dalawa, nakasama ko. Ayan.
Si George, ewan ko kung saan sila mamimili dyan. Si George saka si Bro Domeng, yan. Tapos, kung sino libre, yan. Pwede naman dito matulog. Ayan, may pa-TV. Ayan, guys. Sige. Babalik rin natin yung video, yung camera para makita nyo. Yan, pandalawahan yan. Yan, oh. Kita niyo, di ba? Di pa siya ayos kasi di pa nililinis eh. Ayan. Kita nyo naman, may ilaw tayo dyan. May pailaw si Mayor. Oh. Upuan, dalawa, bintana. Ayun sa baba. Baba yan. Ayan. Tapos, isang higaan sa isa pang kasama, saka isa pa doon. Di ko alam kung saan sila pepwesto dyan mamaya. Oh, tapos, kung sino magiging guest namin, pwede sila makitulog dito. Yan. Solo mo yan, kung sino man, sino ka man. Tapos may pa-TV, upuan, ayan. Tapos yung bintana, ayun yung view niya. Pakita ko sa inyo. Oh, ayan. Yan. Welcome to Germany. Ayan, guys. Kung akala nyo, yan ay design. Hindi yan design. Hindi rin yan garden. Yan ay isang bubong. Bubong lang yan. Bubong po yan. Na tinubuan na lang. Ayan o. Isa siyang simbahan. Mamaya, pasyal ako dyan kasi guys, mag-thank you ako kasi nga nakabiyahe ko ng ligtas at safe na nakarating dito sa Germany. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung banyo. Ayan. Up, bago ang banyo. Ito muna. Wala siyang laman. Kasi, yun nga, kalalabas lang naman ng may-ari. Yung check-in. Ayan guys, CR namin. Ayan. Oh, halata naman, di ba? Ayan yung basura. Ayan yung pinaggamitan. Yan. Oh, hi. Ayan, ayan guys. Ayan. Shower.
Oh. Mamaya, pasyal ako dyan sa simbahan. Ayan guys. Ito lang. Yan lang ang ano natin. Ang kwarto natin. Tapos ito, ayan, uniform ko. Jacket ko guys. Siyempre, number ng kwarto, 68. Kulang na lang ng isa. Alam niyo na yan. Alam niyo na yan kung ano yun. Ayun guys, pinakita ko lang sa inyo yung kwarto. At guys, oo nga pala, nung nagpunta ako dito sa Germany, ngayong nung Sabado, ay, Linggo ako dumating ng alas 10, October 8 ngayon. Linggo, yan. Hindi ako nakapag-vlog habang nasa biyahe. Gawa nga ng ang lagayan ko ng cellphone ay isa lang. Hindi ko nabitbit yung lagayan ko ng cellphone na isa para dalawa. Tapos guys, ay yung gamit ko nga pala, naiwan ko pa doon sa slopes. Buti na lang, meron tayong Renato na babalik ng barracks para ipasabay ko <laughs> yung gamit ko. Kasi ito lang ang gamit ko. Yan. Yan lang. Wala na. Yan lang. Wala na. Yan lang ang gamit ko dito. Wala akong dala. Kasi alam ko ay babalik pa ako ng slopes sabay ni Boy Renato. Shoutout sa'yo, Richard. Happy birthday. Birthday niya nung nakaraan. Yan. Oh guys, ang basic ko dito, next vlog. <laughs> Next vlog natin yan gagawin. Kasi ang basic ko ay tama lang. Okay lang naman. Pero guys, bibitinin ko kayo sa basic na yan. Basic na yan. Kasi next vlog tayo pagka pinakita ko yung secret base nila. Yun, vlog tayo konti doon. Tapos, duktong ko na lang yung pagpunta ko sa simbahan. Video ko konti. Thank you tayo. Yan.
At comment kayo guys kung sakaling gusto nyo lumipat dito. Pero mag-i-info ako sa inyo na kung sino man may gusto o sino gusto magtiyaga, yan. Gugulat ka sa rate. Kasi kung masipag yung pumasok, masipag ang kikitain ninyong pera. Ayun guys, yun lang muna. Kasi guys, balak ko matulog muna sana. Kasi puyat tayo galing sa biyahe. Kaya guys, shoutout na lang kay Shernan Mariliano, Ronald Pandoseno, at kay ano, kalimutan ko, kay Vince. Shoutout sa iyo, bro. At sa Guardians dyan, shoutout sa inyo. Guys, yung bro natin doon, gusto niya magbuo ng Guardians dito sa Poland. Titingnan natin, subukan natin. Then, busy pa tayo, hindi natin mapapag-usapan pa yan. Siguro, magbigay tayo ng oras para dyan. Ayun guys, kung sino man ang makakapanood na itong vlog ko, sa lahat ng gustong magbuo ng Guardians, comment nyo ako at tingnan natin, mag-meeting tayo, sama-sama tayo. Subukan natin. Subukan natin. Baka makabuo tayo dito, di ba? Maging masaya tayo. Yun. Makatulong tayo, di lang sa atin, di lang sa pamilya natin sa Pilipinas, pati dito sa kababayan natin dito, makakatulong tayo. Ayun guys, siguro next vlog na lang. Guys, basta sa rate ko, bibitinin ko muna kayo doon. Tapos, yung ibang sasabihin ko sa next vlog ko na lang din sasabihin. Kasi, ala, di pa tayo makapag-isip ng mga konting sasabihin kasi nga, puyat pa. Pero duduktungan ko to. Punta ako sa simbahan na mamaya. Idlip na muna ako, tulog muna ako, pahinga lang ako konti. Shoutout sa iyo, Denzel, and sa mga anak ko na si Kore, si Dane, si Eli. Shoutout sa inyo. At kay IJ. Shoutout sa inyo. Olga, Laos. Okay. Nicole, yan. Bentay. Shoutout sa inyo lahat. At sa nanay ko, sa tatay ko. At yung kapatid ko nasa Saudi, TikTok pa more. <laughs> Ay, Teya. Ayan, shoutout sa iyo. Yun, sa ate ko. Shoutout sa iyo.
Diyan ka lang. <laughs> Ayan. Lakarin mo lang yung ano ko, yung pinapalakad ko sa'yo. Na subukan mong ayusin. Malay mo, makuha ka. Makuha kita dito. Ayun. Ayan guys, yan ganda na lang. Oo nga pala. Kay Kulot, shoutout sa'yo Kulot. Please. Ayan guys, nakapasok tayo sa loob. Dasal lang tayo ng konti, yung simbahan. Binidyo ko na lang yung loob. Para, siyempre, nakakahiya din sa tao sa simbahan. Kaya, binidyo ko na lang. Hindi na ako nakapagsalita doon kasi simbahan. Ayan yung lugar. Mataas siya. Ayun nga guys, kaya ako napalabas ng di oras. Nakatulog na ako. Yun, kumatok yung maglilinis ng room kasi nga kailangan nilang linisin kasi di ba nalilinis dahil nag-check out yung una. Kaya ayun guys, ako naistorbo ng tulog. Kaya ayan, dito ako ngayon. Lakad-lakad. Ayan. Hindi ko na alam saan ako dadaan. Mukhang malayo ang iikutan ko na to. Ayan guys. Ayan na yung simbahan na. Ayan, yun yung kasama sa hotel. Simbahan. Ganda rito. Ganda, tahimik. Ayan. Pusa.
Yan guys, yan lang pinakita ko sa inyo. Yung iba, susunod na lang. Pagkatapos kong makapagpahinga at bukas, subukan nating makapag-vlog para sa base sa kung saan ako magtatrabaho. Kaya sa susunod na lang uli. See you to my next vlog and goodbye. Guys, subscribe lang at tutok lang sa aking channel, sa aking pagbabalik, sa aking pagbablog. Basta comment lang guys ha. Goodbye.